Kumusta, magandang umaga po sa inyong lahat, no, mga ka-farmers, mga ka-viewers. So ito po ang update sa ating mga tanim na kamatis kung saan sa umagang ito sinimulan na po namin ang pagtatali, no, sa mga dahon. Dahon po ang tatalian mga ka-farmers. Ayan po. Nagsisimula na po itong namulaklak. So naitanim natin to yung kamatis natin ay November 20. So ngayon parang nasa 23 days kung saan may nakikita na po tayong mga bulaklak, no, sa mga talbos. So yung nakaraang araw mga kapwa ko ka-farmers, yung parang palaging umuulan, nakita natin na yung mga talbos nila ay medyo nangulot. Kaya nga ginamitan na natin ng fungicide na makakatulong po sa nangungulot na talbos. Ayan na po sila, unti-unti na pong nakaka-recover. So mas maganda mga kapwa ko ka-farmers, kita mismo ang espesyalista po sa mga pananim natin para pag magka-problema alam natin at masosolusyonan natin ang mga problema po sa ating tanim. So yung nangungulot ang talbos nung nakaraang araw, nakita ko. Ngayon medyo ano na, ayos na, no? Ayan po, maganda na mga talbos ulit. So ito mga ka-farmers, so tingnan nyo. Hindi ko alam kung anong insektong maatake. Medyo ang dahon niya is deformed. Buti na lang ngayon, maayos na. <clears throat> Maayos na ang talbos. Kasi medyo nangungulot siya mga ka-farmers. Kagaya nito, maipapakita ko sa inyo. Yan. So dito nakita natin, oh, nangungulot, oh. Parang nagkakulay taya-taya yan. Pero dito maganda na ulit, oh. Ito siya dati, oh. Pero ngayon maayos na. So sana nga matuloy ang pag recover, no, sa nangungulot na talbos sa ating kamatis. Yan, maganda na. Ito, maganda na, oh. Pero nagka-problema to nakaraang araw. Ito, oh, ito, yan. Kita natin ang problema, oh. Pero dito ngayon maayos na. So unti-unti na po siyang nakaka-recover mga ka-farmers sa atake ng kulot-kulot ngayon. So maganda na po sila ulit tingnan ang ating kamatis. <clears throat> Kaya apektado po ang ating kamatis. So ngayon makapal na, tapos nakaka-recover na po sila. Yan, hindi na tuloy ang kulot, no. Ito, yo, tingnan nyo, maayos na. Ayan po mga ka-farmers. Yan, maganda na ulit ang talbos sa ating mga kamatis.
Yan ang problema noon, no? Yan. Pero ngayon ayos na. Ayos na mga talbos. Kaya nga tinatalian na namin kasi matangkad na po sila. Yan ang problema mga ka-farmers nung nakaraang araw. Ito. Pero ngayon maayos na. So yun lang po ang ma-share ko sa inyo.